Ayan guys, dumating na ang ating pinadalang bigas guys sa jeep. Ayan guys, nakakagulat guys yung price kasi tumaas na naman ang price na dati binili ko ay 2,250 lang yun ang sako. Tapos ngayon guys ay tinaasan na po nila. Nagpadala po ko ng cash na 13,700 pero ang bill ko po ay, ang binayaran ko po sa anim na sako. Ayan po ang bigas yan guys. Oh, ayan. Anim na sako guys, ang aking binayaran ay 13,800. Tapos plus additional pa po na pamasahe ay 310. So magkano na po ang binayad natin para sa anim na sako guys? Grabe na pong taas ng bigas. Eh, kailan lang po, wala pang 1 week guys bago ako bumili ng tatlong sako guys. Ngayon guys, ang inabot po ay 13,800 plus yung pamasahe na binayad ko ay tag 35 daw ang sako. Tapos ang binayaran ko guys sa anim na sako ay umabot po siya ng 14,010. Yan po ang binayaran ko sa anim na sako lang po na bigas na abuyog. So yan ang ating update sa Pinay Life in the Philippines guys, sa ating bigas na pataas ng pataas. Sana po ay dumating na po ang pinatupad sa Manila na bababa ang presyo ng bigas dito sa Biliran. Ayan po, thanks for viewing. Update po natin ngayon. Happy Kasari!